Hi guys, gandang umaga mga palangga. So ayan oh, nakakatuwa tingnan. Oh, di ba?
Ah, kay
Ang galing. Naglulukyab na sila kung tawagin dito sa amin. Inaalis na sa bao yung kopra. Ayan na po ang kopra mga palangga. Mm. Hindi ito matatapos ngayon, bukas ito magiging pera. So yan, si Doña Lasyon. <laughs> At ayun naman si Madam Lini. Oh. Yun na. So yun guys. So, <laughs>
yang ka dito lang gaya pi.
tara na, tayo na makilokyab.
Ito nagkakalabay.
Talanggay. Paniguro na kay iya niya pi.
Ayun. Plus, look at the bao mga palangga.
Kay maglugar mo kami sa amo niyan.
Produkto din yan. Gagawin niyang charcoal or uling. Yun. Ayun na nga. Oh.
Langot.
May butas na doon. Doon tayo gagawa ng uling.
Yaw na tunan lang at tinapay.
Ayun guys. Ayan.
Sa P S Marlong magkaklaro
So ayun oh. Ito pa. Mayroon din pala dito sa side na to. Oh.
kuan.
Hala.
Ahurataas pa dong kadlani sa isinta ito pa.
Ayun guys. Oh.
Kanda Martin isinta siyete.
Mm, kopra yan. At syempre, dinalhan natin sila ng merienda.
Kanda Nitnit sa isinta sais na lang. Nilito
Kanilang snacks. So yan.
Lilit sa kanda Marani.
Yan. Ganun po yun mga palangga. So yun. Ganun po. Sakripisyo ang maging pera ang kopra. So yan, di ba? Every three months lang tayo nakakaprodukto ng ating kopra. So kailangan maayos palagi ang pamunga ng ating coconut. So yun, mga kalabaw. <laughs> So yun guys. Ayan. Ito pa. Ayan. So yun guys, alis muna tayo, punta tayo dun sa farm. Doon. Tara. O diba, ang ganda ng ating exercise sa umagang ito mga palangga. Yun. <laughs> Ay, hinahabol yung kalabaw ng aso. Pag nasungay ka, oh, nako. Yan guys, dito na tayo sa pasakay sa palayan. Doon sa bahay. So yun guys, malapit na tayo sa bahay. Ayan ang bahay. Ayan. Ang ganda lang ng kapaligiran sa oras na ito ngayong umaga. At doon tayo galing sa nagkukupra. So yun po.
Tara. Andun na sila, naiwan na ako. So yun, wow, nagsasaing sila. Ano kaya yan? Anong klaseng root crops kaya yung kanilang niluluto? So, ayun po. Wow, kahingal lang. So yun, nandito na tayo sa loob.
Nano ini nga, eh, nano, eh.
Ay, mga manok. Yan. Ayan, at syempre andyan tayo mga palangga. <laughs> Papista tayo, di ba? Ayan. Yun po. Bye for now.